Kana, Mel. Oh, angayan juga, Mel, sige.
Maya de Mimil eh.
Oh. Kana, mura sa masakit yung likod, mura magtiguang na. Oh. Oh, kana, sige, suwira na. Oh. Oh, na, di ba?
Ayaw, kigaya.
Sige, tarong nga na, kaya ma-discover ka, mahimo kang artista.
Di
Sige, kaya itong i-edit ni. Tarong nga dito og sayaw. Kaya ito na ipadala, ro mahimo kang artista ha. Ha? Ah, sige, sige.
Viral kalit mo.
Sige, musikat ka, mahimo kang artista. Wa dak silduhan kag dako, di ba? Sige, Mel, to kuan ni operator. Operator ato kano na. Pero kwarta ka, may kuan, may pagkasayaw, di ba?
Ayaw ko, kwarta pa ako, ako kwarta.
Ah, dugangan, dugangan na swelduhan ra ka si ni YouTube, swelduhan ka na. Sige.
Oh,
Hindi na sa'yo.
Sige, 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 ready, fire. Oh. Sige. Oh, sige. Oh, sige.
Eh, hangayan to.
Kato kay ngayan ka, nindot pa kay kagalot, murag siupaw. Oh, sige.
Sunda, bantay di masunod ah.
Okay.
Opa, mo dito.
Oh. La,
Kana masunod ah.
Imo idol oh na, suwid pa ka. Oh. Di mo maklaro dire. Palungan daw sugaya. Ayaw di pud makita si Mil Mil kay nalang, nalang. Oy, napawong man ay ay. Dali gyud. Sige, ikaw na lang operate diya kay may magkana. Oh, operate, operate na.
Ayaw na. Bukod-bukod mo.
Oh.
Sige.
Sige, tarong ah. Siya lang operate na kay may na siya. Programmer ko na siya. Computer programmer kurso ko ano ni. Oh, may pa siya oh. Ano yang idol? Oh. Okay. Kana, kana, kana. Sige. Tarong nga kay para ma-discover ka. Okay. Oh. Oh, la. Na. Luya man, mura magtiguang. Oh, ana. Tiko ko na. Oh, ana. <laughs> Oh. Oh, ana, oh. Oh, ana, tiko ko na. Oh, ana, luya na kay tiguang naman. Okay. Oh. Na.
Tarong nga.
Na, okay ana, sige. La. La. Da, oh, raman na kurintihan. Murag na kurintihan, okay. Okay. Oh, na na na, wana, oh, murag na gipatol. Oh, da. Na kurintihan og high voltage lead eh. Okay. Ara. Oh.
Ay, sige mayo eh.
Oh.
Ay.
Nawa na. Oh. Okay. Ma-discover jud karon, madako kay bayaran sa YouTube nimo aning trabaho nimo. Eh.
Sige.
Sayaw sa mga man tiguang ng guro kay sakit ng likod. Oh. Eh. Ana. Oh.
Asa di asa?
Ay, klaro na ay katura.
Sita.
Putol man. Oh. Oh, daro nga na diha.
Asa.
Oh, kita. Oh, kana. Oh. Walong tiki pa jud ka, oh, tuplok ng keyboard. Butay suga ang tong keyboard ya kay magniwa di na kitang tiguang. Ang tiguang na. Oh, na nindot na kayo. Okay. Oh. Ya, dagko naman na. Okay.
Sundo na nimo tanan.
Oh.
Ay, nis computer ba tao? Oh. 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 Oh, may, oh, may ganit daw. Oh, nara. Okay. Oh. Oh. Na. Ah.
Mabi.
Oh. Taro nga. Taro nga. Oh, la. La. Fuck. Memorize pa niya. Dunggo siya sa ubos. La. Oh. Ta. Oh. Okay.
Tarong nga ulo, tara dai.
Oh, taro nga. Imong imong. La.
Di ka na.
No. Na. Ay. Para nag Ah, binuang din na binuang oy.
Binuang mo ni.
Ay, padayon diha kay bayar ra ba ka ni YouTube ani nya di nimo tarungon. Oh.
Di pa udo lubot.
Oh, imong luboton na kandiis. Okay. Oh, na kana oh, oh, oh.
Kan
La, oh, kana kana kuan tilhan kay klaro kayo ang kuan kanang kuko ay taklob sa kuhol. Okay. La la. Murag na kurintihan man ang porma ha. Oh. La. Da.
Pero dai mahinay.
Kuan naluyan ng tiguang, sakit ng tuhod, arthritis na. Oh, oh, atubang diri, atubang diyon. Pagtuyok pa, smile, pa cute cute. Cute cute kay gwapo magkaliwat magkas giligwat. Okay. Oh, kana.
Okay. Pate. Luya na. Luya na gining bata. Anong saka ni bata? Oh, wa na. Oh, tiguang na mabalik. Oh, wa na.
No, tarong na.
Okay, oh. Tarong nga. Tarong nga kay oh. Okay. Oh. Kana kana, bati na. Oh. Kana ko, ala ala. Mabunggo gyud ka na yung trabaho nimo, di ka magtanaw. Oh. Oh. Oh, la.
Da, tara day. Ayaw, paspas.
Da, wa na. Murag gadagan.
Paspas na, paspas.
La. Pak oh. Sington yung karon. Da, da. Oh. Ala, ala, ala. Ala, ala, unsa man ni? Ay, ay.
Tarong na.
Ala, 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 wala, wala. Wala na, naunsa ni bata. Oh, ala. Patay, patay.
Mana, mana, lahi na.
Oh, pala. Wala na. Mura man kaigit. Da.
La, tara.
Oh. Da. Kapoy na? Puli? Oh, wala. Oh.
Last na bitaw na, be.
Ya.
Tarong na. Tarong naman na.
Okay, sa kanang yun. Unsa man nimo, oh. Okay. Okay. La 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 la. Kuya, oh, wa na. La na, unsa nang bata?
Wala, wala, wala.
Uy. Uy. Na, na, wa na, lata na ng wati diya. Oh, wa na. Luoy ka ng wati sa lawom simento. Oh. Okay, ato bang sa dire?
Ana, unsa ang pagporma sa mong
Oh, ato bang na pod kay hunong na. Ato bang kay aron kita kagwapo.
Ito bang be?
Ato bang papa be?
Nya, sunda ang nang
Oh. Oh, kita kagwapo. Ops, hunong sa.